O sige, ikaw na lang mag-inom dyan.
Oy!
Ang pangit ang ugali mo.
Bakit?
Porque wala akong ambag, wala akong, di mo man lang akong lagyan ng laman. Mamumulutan na kami, wala naman inatagay. Oh, dito ka pala, hindi ka man lang nagaya.
Eh, wala, hindi kita nakita eh. Alam mo naman. Buka, buka pare, buka. Eh, syempre pare. Ano ito yan?
Oh.
Kailangan, medyo nasasaktan kasi ako sa babae pare. Eh, hindi naman ako rito pre kay Nico. Eh, barkada ko yung tropa. Nix! Diyan lang si Nix pare. Barkada yan. Dito yung sa ginayan pare. Eh, alam mo naman pare, may problema ako pare. Eh, si... Kilala mo na. Si Milagring.
Oh. Oh, ano nangyari?
Eh, ito naman, tatanong mo pa. Eh, yun nga, naghanap ng bago.
Ah!
Okay ba bago yan? Tagay ka, ito baso mo. Oh.
Ay mo yun, naghanap ng bago.
Eh, naghanap ng bago pare. Eh, yun nga ang problema.
Grabe naman yung ginawa, no?
Naghanap ng bago. Tagay. Ah. <clears throat> Kaya sabi ko nga sa sarili ko pare, mahal ko kasi pare si Milagring. Kilala mo naman ako pare, hindi sa lasing pare, di ba?
Oh.
Sana naiintindihan mo bilang lalaki, bilang may puso pare. Kaya uminom ako rito pare. Bakit lang ininom ko pare? Tumagay ka.
Dahil lang doon?
Magpakalasing tayo ng sobra pare. Tumagay ka.
Grabe naman yung ginawa sa'yo.
Oh, tumagay ka, tatagay ako. Oh, cheers tayo pare, cheers. Cheers. Oh, tumagay ka pare. Magpakalasing tayo rito pare. Hindi pa pwedeng, hindi ka malalasing, ako malalasing. Sabay tayo. Masarap uminom dito pare.
Oo nga, masarap nga. Sarap nga.
Teka, parang dinadaya mo ako pare ah. Kakatagay mo lang, ubos na kagad. Tumagay ka. Ay, dinadaya mo ata ako pare ah. Tumagay ka pare. Pakita mo sa akin na iniinom mo yan. Pakita mo sa akin.
Uy, ano?
Pakita mo sa akin. Tungkay mo.
Ayan o, hindi mo nakikita?
Oh. Ayan, kita-kita ko.
Oh, oh, nasit ko.
Tumagay ka. Oo, tagay mo pare. Kaya masakit na masakit ang loob ko pare. Oh. Tumagay ka pa pare. Oh. Tagayin mo.
Tagay ako.
Oh.
Eh, paano ako malalasing eh? Wala ka naman nilalagay.
Ha?
Wala ka naman nilalagay eh.
Eh, wala ka rin namang ambag eh.
Ha?
Wala rin ako ilalagay.
Eh!
Oh.
Ambag!
Oh.
Ng puta, kaya naman pala wala ka nilalagay dahil gano'n, wala akong ambag.
Eh, mag-ambag ka. Para magkaroon tayo, magkaroon ng tagay yan.
Eh, akala ko ba magkaibigan tayo?
Anong kaibigan? Siyempre maglalagay ka rin. Kung kaibigan mo talaga ako, mag-aambag ka.
Eh, siyempre, alam mo naman, wala akong pera. Siyempre, magkaibigan tayo, dapat sinasagot mo.
Eh, wala. Eh, ganun talaga.
Ah, gano'n, kaya wala kang nilalagay kasi wala akong ambag.
Wala kang ambag.
O sige, ikaw na lang mag-inom dyan.
Hoy!
Ang pangit ang ugali mo.
Bakit?
Porque wala akong ambag, wala akong, di mo man lang akong lagyan ng laman. Mamumulutan na kami, wala naman inatagay.
Eh, ano ba sinabi ko sa'yo? Sabi ko sa'yo, pumunta ka rito para may makausap ako.
Oo.
May sinabi ba ako sa'yo na pumunta ka rito para mag-inuman tayo?
Wala.
Oh, ay, wala eh.
Oh.
Ay, ganun. Kaya wala ka nang pinapatagay, wala ka nilalagay ng laman.
Wala.
Hindi, diyan ka na, ikaw lang na mag-isa, buwisit ka.
Ay!
Pinapunta mo ako dito, tapos ganun lang pala. Hindi na, ikaw na lang mag-isa dyan.
Oo! Ay!
Hindi na. Ganun pala ugali mo, bakit ugali mo?
Ang ina ka, no, kakarating mo lang, nalasing ka agad.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!